Good morning mga kasiko. Ito naman tayo sa White Beach, Patar, Bolinao. Ayan. Pakita na po yung haring araw. Ayan. Good morning, good morning sa inyo. Ayan, ano? White Beach. Ito yung White Beach dito sa Patar. Ayan, good morning. Ah, lakad-lakad tayo dito sa tabing dagat. Maya-maya, almusal na naman. Ayan. Tayo sa kwan. White Beach, Patar, Bolinao, Pangasinan. Ayan o. Maraming mga bangka dito. Hindi dito nasira. Storm surge. Ay, ito yung bukana niya. Ay, mga kasiko! Tayo dyan! Kumusta kayo? Ayan. Eh, kunin natin yung birthday celebrant muna. Awitan muna natin ng Happy eightieth birthday, tatay. Ayan. Ayan eh.
Siguro
Happy na birthday pa.
Amami ano nangirang no Yaman nakapo ta natanan ko ti birthday nga iti taon ko kapag kadapo ta madanon kunto na tanga taon ti birthday no year two thousand twenty-six. Tulungan na kami apo. Salamat po tapo tatay may paay nga pandak sumapay pinagkamapo ta Yaman na kapo ta kiti mangtut kanyak sa kanang hindi ko namido. Tulungan na kami uh, sang kapamilyaan. Iya tayo na kami sa sakit kan disgrasya. Salamat po tapo ta uh, tinarabay na kami nga nagbiyahe kataon paspasamak nga ta kasi uh, dalan mi nga dapat Tuntuan na gawit kami na po. Tulungan na kami man sa iya tayo na kami disgrasya. Kasi kita kantos kaya ito na po ti pinidalan kita kami ito sa kontak na pasawat ti Apo, tulungan na kami. Magbiyaga na ito. Tulungan na kami aming sangkapamilya. Ano lang pa po ito panagbiag mi dito sa bawat kita. Naragsak kami ng kanan iti Amen.
Amen. To you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Yeah!
Yeah.
Walang ano, lighter. Ay, lighter daw. Lighter, lighter.
Later, later.
Lighter muna. Shanti, come on.
Intindihan mo ron.
Nag-clap-clap na. Agor kapita, agor kapita. Ulit, ulit, ulit. Ah, sige, garo. Sagutan yung bado.
Ala, ala naging, apa naging bado tayo nga eh.
Oh, dali yung bado yo. Oh, dan nawit ni.
Inawit ni Mat.
Oh, inawit ni ba? Ah! Agar ka, sukatan niyo, bet.
Ay, ah, palit na tayo.
Ah, palit daw muna. Ipatong na lang. Ipatong na lang. Ipatong niyo na lang. Kung ano. Alam ba yun? Ay, ganito? Ipatong niyo mo, isa.
Brooklyn. Ah, kami lang ang wala.
Yan.
Paliwawang si Mama.
Hindi, nandiyan nakasabi.
Picture lang. Bakit anak na na lagyan ng tubig yung pan? <laughs> Naprasyakan sa amot kita nung Jesse. Napayag nan baka.
Ha?
Kasi na. Masarap lahat ligaw.
Hindi lang. Asan na yung bag kaya namin, be? Ayun, ayan siya.
Sa akin, magkakulay na siya.
Ah, ah, happy birthday nga raw. Happy birthday.
Sande, come on! Nagkwamo, nagsinggot ni camera.
Di ba, bakit malipit yung X L nila?
Oh.
Nagbas
<laughs>
Ang liit naman itong X L nila.
Ay, na kayo na eh.
Bakit? May...
Sige, may, mayroon tayo. Ibinigay ni Kate.
Dapat four X L sa akin ah.
Binili niya ito para sa birthday ni Kate.
Oo.
Alambit!
Lagay mo.
Shanti!
Tristan, halika muna rito.
Ah, dito rin. Sa akin.
Andyan pa yan. Ha?
Puno na yata eh. Maganda eh.
Ang bongga naka-uniform nanay.
Wala nang kahit.
Happy birthday to you. <laughs>
One, two, three. Nangilo tingag kasi kanya na.
Eh, di cellphone mo pa ilagay.
Shanti, come on, Shanti!
Nagkasa kayo dito, kilo?
Okay, thank you.
No madagka siya.
Ah, uh, sinadya niya, kumpleton kay Jain eh.
Next, next, next batch.
Kaya di pa kami nakabihis.
Bago tayo lahat.
Punta na kayo doon. Ah, sino na? Ayan na eh.
Diyan, cellphone ko.
Nga dapat tag-graduado na ni ko.
Mo tag-price.
Si Kaki di ate.
Kapay kinyayo.
Mm.
Ikaw pang nagsabi na susuotin natin sa birthday
iPhone sixteen Pro Max kay galing ako.
<laughs> Pag-uwi nyo doon, bago, picture ka, eh, crop nyo lang, ilagay nyo diyan.
Kaya, kaya ako talaga po sa Rubio. <laughs> Ano ba?
<laughs>
Salpa.
Ah, asan na yan?
Tayo ka mamaya.
Alay nagpamatali ko.
Dito, dito. Sa kaba, dito ka sa gitna.
Nagkakas tayo na.
Kaya ayaw ano ba yan? Kastayin ah.
Ne.
Ay, wan ko yan, tanggalin mo na lang muna. Tapos, patong lang. Ipatong lang tanggalin mo lang muna.
Basang-basa na ako.
Tanggalin mo.
Yeah. Sige na. Sige na.
Ah, sige na. Yan.
Ay, ba't nag-video?
Ay, sandali lang, wala pa.
Ah!
Eh, eh, mag-picture pa tayo lahat.
Saan yung kay Tito ah? Pinicturan mo, Papa?
Oo ah.
Yung kay Tito
Alisa, dito tingin Alisa.
Oo.
Lumabas ka kaunti, Arya, ano, si Ari, ano si Melissa. Labas ka kaunti. Yan.
One, two.
Ang mali, hindi siya masyado malinaw na. Maano siya? Ma
Hindi malinaw, malinaw yan. Kon lang yan.
Ay, yung cellphone mo.
Bakit yung, yung pa-picture mo rin sila, Mark?
Ah, bigay. Ay, lakay.
Ano na kay?
Ganun din sa pa.
Bili lang.
Bakit against the light? Against the light, ah.
Okay, okay lang.
Against the light. Pero kay Tito ang ilo maputi.
Isa pa. One, two.
Ah.
Ipasang ko lang kanya ko na lang isa.
Okay, ah, kayo.
Mas maliwanag ito.
Sending eh.
Oh, mas maliwanag. Talo ang cellphone mo, be. Oh.
Talo ang cellphone mo, be.
Uh.
Talo yan sa akin.
Kasi nga hindi nakikita.
Talo yan sa Ito
Ah, next.
Ang laki naman nito.
lang.
Next na.
<laughs> Para magkaway kayo ah.
Tristan!
Ah.
Palpalapal ako
Nimikan pang kami bitukan niya eh.
Ay. <laughs> Sabi.
Hindi.
Ito yung ito yung kan. Ito yung Oh.
Ah, eh, mamaya. Maganda ba the later? Ah, kayo muna.
Against the light, Matt.
Nay.
Tingin ka doon siyang din eh.
Ni, ape, nagkastima. Ay, nagtikamera na
Ayun na tan.
Nakangiti
Hindi na kaya.
Tingin ka muna doon eh. Oo,
Dandi, dandi.
Alis ka dyan, mamaya.
Alay, sisend ko na lang sa akin. One, two, three. Bakit kita? Lola, sumar- sumurot ka lang.
Kasama kayo.
May paya mo na ito.
Ayan.
One, two, three.
Oh.
Tama na kasi masakit sa panga.
Okay.
Okay.
Kayo.
Madilim, madilim sa kanila. Pero sa inyo,
Sakit sa panga sa kakangiti.
Iyo, kung kunana mo. Iyo, kung kunana. Ingkan.
Ah, next, next.
Sila tita pa.
Ay,
Sige. Sila tita pa. Yan, hoy, tinudok nan. Papa!
Kunin, kunin mo. Ay.
Tara. Tabi ka kay lolo mo. Tabi ka kay lolo mo. Diyan ka. Tabi ka kay papa mo.
Oh, oh.
Opo, yung si Ali. Talia dyan, oh.
Ah, ah.
Ah, sige.
Eh, dito, tingin ka nun.
Talia, Talia.
Talia! Ngiti na, Talia! Talia!
One, two, three.
One, two, three. Ay, ang hilaw, maalala kay Tampay, Nay.
Bilisan nyo kasi sakit sa panga.
Oo nga, nagbayag mo.
<laughs>
Sakit sa mga.
Sakit na sa panga.
Nalungkot tuloy si tatay.
Video na yan. Ah, sige na. Ah, ne?
Sakit sa...
Albert.
Ah, kaya na, Alaysa. Ayan. Asan siyang, ano siya, ginagawa John? Halika na.
Ano, feeling ko ang itim.
Shandy, no! Anong bigyan ngunit, Papa?
Ano yan?
Halika dito.
Sige, todo ka na eh.
Bay, kasiko.
Yay!
Dito, dali.
Ah. Sandi!
Oy!
Mamaya.
Ah, one, two.
Nalagyan ng biting. Ni tatay ang kay Napay video nga to, oy.
Ah, one, two.
Ni paano ito?
Oh.
Video man ito. Ay, ito. Ay, isa pa. One, two, three. Isa, one, two, three.
Kina kay masakit na sa panga yan. <laughs>
Okay, marami na. Oh, lahat na tayo. Sino magpicture na?
Ah.
Ni <laughs> Ni Manong kano ko na.
Ay, ah, pakituyo.
Alina, alina, alina.
Special mention, kuya.
Ba't ang ganda yung kay ano kanina kila Ate Sika?
Lahat, lahat na tayo.
Tanga, ikaw nagpicture. Lahat na tayo, alina kayo.
Dito boss sa akin ha. Pindutin mo lang ito.
Mamaya na pagkatapos.
Oo.
Tawa ng tawa doon sa kwan.
Sige.
Sige.
Sandi mo.
Lahat kayo.
Oh, color coding ka na. Sige, dito tayo ng kulay na.
Ah!
Mamaya muna.
Ito yung pinindot ano.
Oh, yan.
Okay.
Halika na!
Oh.
Yung mga
One. Okay. Okay na. Tingin kayo.
Sige na.
Ah, one, two, three.
Ay, lakay, halika na. Hoy,
Okay.
Isa pa.
dito tayo banda, oh. Ah.
Oh.
Ah.
Kompleto na ba?
Ah.
Okay na, tumingin kayo.
Na, na, ni, nat tatakpan mo si Alaysa yata.
One.
Kariyan, dito Kariyan, para magkadikit kayo.
Isa pa.
Yan.
One.
Baba ka na lang.
Oh. Isa pa.
Pwede ba po?
Ayun, si Joey pala.
Okay, okay.
Back up, back up.
Halika na, halika na. Dali.
Hindi, okay lang.
Pasirit, pasirit. Pasirit na lang nyo. Yan ang picture.
Lighter, lighter.
Okay. Lighter, lighter. Mag-blow na, blow. Kandel.
Ah.
Happy birthday!
Ninat na.
Ayun, dito pala magandang pan, eh, kuha eh.
One.
Miyo, sa nag-video.
Meron.
Agor ka, ah, di dapat makaruray ma. <laughs> Di pa nakakanta.
Okay na, nandito na.
At the count of three.
Marami kami
One, two, three.
Ah, one.
Happy birthday.
Lumapit ka kasi kaya nagbibideo ka. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ano nangag?
Yeah.
Mabilis naman daw. Mabilis daw, mabilis.
Ay, mabilis daw. Ah, sige, mabilis daw. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday, happy birthday.
<laughs>
Hindi niya pinapansin, tagkusingkwenta lang ka. Happy birthday to you. Panangan. Happy birthday to you.
Sabi niya, maka, hindi ako makarating na sa bayan niyo, pamasahe niyo na yan ah.
One more.
Happy birthday
to you.
Happy
birthday to you. Happy
birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yay!
Yay!
Picturean kay tatay.
Kanang kanyak.
Oh, yun eh. Baba Lubet. One, two, three.
Kanya mata!
Okay. Ano pa si picture?
<laughs>
Okay, bawiin na. Pagpagkakake.
Linggon.
Daling ka na.
Linggon, naka na.
Pautang!
Pautang.
Pautang, pautang.
Piki kita tay.
<laughs> Amin na ta, piki ata. Piki ata, play money ata.
Piki kita.
Ay, ite.
Ikaw ang tikwan, spaghetti na.
Ano to?
Ilaw lang mo dyan.
Ah, ilaw-ilaw ko kano dito eh. Uh, utangin ka to eh.
Ay, madi ah. Ang pamilya niya na yan, ng burubon niya. <laughs>
Klungay. Manganan. Ano spaghetti?
Ano natin ay?
Ano, nasan yung paglagyan na ano?
Ano
Spaghetti.
Ang banala yan na pangsipit, manang?
Yung
Ang pangsipit?
May ano eh. Ito.
Ano yan? Baka kasama, sa, kasama ba sa birthday yan?
one fifty lang.
Dalawa one away daw niya eh.
Ah, kasama ba sa birthday yan? Kaya videohan ko yan kung kasama sa birthday. <laughs> Giveaway.
Oo nga, nakalimutan ni nanay, nakalimutan na namin.
Parang may Ito. Pwede, ano oras na?
Sino ba yung malaki? Tignan ko nga yung
Taray ka niya.
Tignan ko nga yung mga picture natin. Baka pangit. Wala sa kahit matupi na ito.
Mun, kahit matupi na.
Zoe! Ay, ganda.
Video pa pala. Ayan. Kain na tayo. Kain na na. Kainan na na naman. Ayan o. Kanya-kanyang kain na. Ayan. Oh.
Pang manok pang oh.
Manok.
Pang manok pang oh.